My God, guys, may bagyo pala sa labas. Di ko alam. Bona Tongshi. Pailyo. Joy. Joy. Here with the Tongshi. Kaso, naulan, ang lakas. Ginusto ko to. Charot, tara na. <laughs> Ayan, lakas! <laughs> Ito na yung parcel. Ito yung order ko sa online. Nag-order ako ng pabango. Dalawang Calvin Klein na pabango. Kasi feeling ko nangangamoy na ako. <laughs> Charot. This is what I like. Buksan natin yung isa. Tapos yung isa, syempre, hindi muna natin buksan. Tadaan! I like it. Buksan natin to. And spray. Ay, sobrang bango niya. Grabe, sobrang bango niya, guys. Kahit konti lang yung i-ano mo, spray mo. Ang bango. Promise. Bili na kayo. Yan lang, guys. Bye-bye.